Ay guys, sinunog ko yung aking paparmal bukas. Tapos maghahakot kami ng buhangin ngayon sa ilog. At magagawa na kami ng C R. Kasi pag ganyan yung mga babae namin, wala silang C R. Saan saan lang sila dumudumi. Ayan, sinindihan ko na. Oh, live guys. Sobrang init. Huwag lang madilaan ng apoy. Talagang tutupukin niya. Oh, ang bilis oh. Tara, tara naman tayo sa ilog. Gahakot kami ng buhangin. Yeah, sinunog nila kahapon oh. Diyan ako dati nagtatanim ng sibuyas. Guys, sa baba na yan. Ang ganda ng sibuyas dyan. Kaso natakot ako magtanim dyan baka uh, bumaha. Maanod. Ayan naman si Ryan, nag-grass cutter.
Oo, talaga. Sobrang init guys. Ganito na ang nangyari sa farm namin. Oo. Lapit na kami mamitas ng mangga guys. Ayan na. Hey yo! Uminom-inom ka ng tubig ah. Hindi mo ba na-esprayan pa ito? Hindi pa na-esprayan yan? Ah, ba't inis, ano mo na?
Para maganda lang kamo.
Ha? Anong, anong tumatagas? Gasolina? Saan dumadaan langis? Ah, ganun magtagas ng langis niyan.
Kaya
Marami lang siguro.
ewan. Masipag kasi yan. Mabilis.
Masipag ba? Eh, pag masipag nga, ano yan? Eh, dito muna kami, diyan ka ha.
Taga-tagay ko na.
Alin? Yung mga kahoy-kahoy na yan. Oo, baka masira yan talim. Live siya oh. Live ka ako sinunog ko. Okay, tara sa ilog. Kapag sa hakot ng buhangin. Ito, tagal na nito. Ilang taon na to, mga nasa sixty years na siguro yan. Kubo na yan. Kubo pa namin yan noon pa.
Ito, ito yung makina namin guys. Iniahon namin to nung malakas ang ulan. Kasi maabot dito hanggang dito yung tubig. Kaya inahon namin siya rito. Baka kasi maanod. Ay hanggang dito yung tubig, umabot nung bumaha. Yan, sa lugar na yan. Dito nakalagay yan guys. Yung aming makina na yan. Diyan, diyan yan nakalagay. Yung aming tabon, natabunan na. Oh, ito na. Oh, pas na yan. Diretso mo, diretso mo. Diretso mo. Yan. Okay na. Abot na yan dyan. Okay, guys. Kakarga muna kami ng buhangin.
Ay, may lata. Ay, may lata. Ay, ang buhangin may lata. Ilagay mo, tama sa payo. Sa likod, sa likod.
Oh, game! Game, bra! Pang two zero na, two zero. Ayan guys, apat na karga ng parmal. Oh, marami na pala yung apat. Oh, ito naman upisuhin namin bukas. Yan, C R.
Hindi kaya sumabit sa paa mo naman yan. Yun pa, dalawang balde. Isang sako. Kasi pag dumating yung mga babae nila, alang si C R na eh. Oh, ayan. Kaya gagawa kami ng C R. Kaya naman sa mga uh, chicks nila. Kung saan saan nila pumupuwet pag naabutan. No, James? Ay, buhay. Coffee dear. Ayan, tinapay ah. Ayan yung, ayan yung putok. Putok. Ito yung aming bodega, guys. Ay, spray, grass cutter, sabon. Okay, clear. Yung ating gulok, kasaan na? Oh, ayan yung manok. Tignan ng alagang manok dito, guys. Para may paitlogin. Ay, tinapay ah. Buhos yun na sako na yun, tsaka isang balde. Kaya nyo magkape. Ay. Ay. Oo, malapit na namin pitasin yan, guys. Bunga ng mangga. Malapit na magpahinog.